Hapon mga idol, Master Basag King na naman. Panibagong content, panibagong vlog na naman tayo guys. Eto, andito tayo sa karagatan mga idol. Ayan oh, ganda ng dagat oh. Ang linis, ang ganda ng alon. Eto, dito na naman tayo. Oh. Ito yung gilid ng dagat guys. Ayan, bukid. Ayan, maraming tawag dito yung mga puno-puno. Ayan. Daming damo-damo dyan guys. Ayan, meron pa ngang inaag-aayos dito. Ayan yung truck. Ayan. Yung guys, kabila, papuntang pier. Ayun oh. Bahay yan guys. Puro bahay. Dito naman, taga tinanaw mo yan, papunta na sa kabila. Sa kabilang lugar, no? Papunta Palawan. Yan guys, uh, ang ganda ng simoy ng hangin dito sa probinsya kasi hindi tulad sa Maynila, puro usok ng sasakyan. Dito, maamoy mo lang simoy ng hangin ng sariwa at yung mga simoy ng dagat, no? Ayan, kita mo naman yung bahay na yun, no? Oh, simple lang siya guys. Uh, wala man tao pero patuloy pa rin. Tsaka hindi ka magtataka dito guys kung bakit walang gaanong tao. Kasi dito guys, ang mga tao tahimik. Pero pag nasa palengke ka, dun lang ang ingay. Yun guys, abangan nyo itong next content ko mamaya. Tingnan nyo dito sa palengke guys. Ang sasarap ng prutas guys. Tingnan nyo guys, sobrang sasarap ng prutas. Puntahan natin. Ay grabe ka masarap. Oh, malalasang prutas guys. Oh. May rambutan, may lansones, may saging. Kita nyo naman guys. Isang hilera prutas. Di ba? Kaya, sampa kayo guys. Di ba? Isang hilera, puro prutas. May saging, may pinya. Oh. Oh, saging, pinya, rambutan, durian. Oh, di ba? Content lang po. Ayan, orange. Ayan guys. Pag gusto yung bumili, dito lang guys. Diba? May strawberry pa oh. Ayan. Diba? Ang sarap ng mga content lang. Ayan. Ayan. May sumasayaw pa guys. Oh. Diba? Ayan. Ayan.
Ah, baka naman may amat ka.
Basag King Official po. <laughs> Ayan. Ayan.